Dance, dance, dance. Gonna make you dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Gonna make you dance, dance, dance.
Ito yung banga. May laman to siya na tubig. Oh. Ayun. Diba? Tulo siya. May laman yan. Dito sa sunod. Di makita. May laman to eh. Ayan, ito yung kwarto. Pero may baso, totoo. May baso siya. Ito yung kwarto. Dito pala yung, ito pala yung sinasabi ni tatay na. Dito pala nilalagay yung tamar. Dito pala yun siya. Madilim na siya. Ayan o. Gawa na siya sa kahoy talaga siya o. Tingnan nyo. Tingnan nyo mga langga. Gawa talaga sa lupa. Meron pala dito. Ano dito? Ayun. Dandaanan din pala. Ayun, oh. Ayun siya. Ito yung sa ilalim. Ano, may ilaw na. Ano, madilim na kasi. Oh, ayun na. Ayun. Dito din sa kabila. Papunta na sa kabila. Ayun, oh. Ayun siya, oh. Ayun sila nanay doon sa ilalim. Ayun, dito, punta tayo dito. Tingnan natin. Ayun, doon ko kanina nag-akyat. Ayun, sa may ilaw. Ayun, dito sila nanay. Ayun, sa may ilaw. Diyan ang bahay nila. Diyan sila ngayon. Ayun, oh. Yun, may mga ilaw. May puno. Tapos, ito yun, oh. Yun, oh, yung bahay. Palakihan natin para makita. Ayun. Diba? Ang laki. Wala man siguro tumulto.
Ayun sa ilalim. Ang dilim dito, oh. Madilim. Oh, dahan-dahan tayo. Ito, oh. Ayun. Ayun, oh. Walang ilaw. Kasi pinatay na kanina. Bababa na ako. Dito yung pinto. Ayan ang pintuan. Papunta sa ilalim. Yan, dito na muna tayo bababa. Oops. Oh, kahoy talaga yung sa unang panahon pa talaga ng kahoy. Baba tayo. Ayan na may ilaw. Ito yung hagdanan. Ay, sorry. Huwag na tayo mag-akyat baka ano, hahabulin pa naman tayo ng mga ano, mga ayun, ito yun. Tingnan niyo ito mamaya. Ayan siya. Ayun yung hagdanan pataas. Ayun, oh, klaro talaga siya, oo. Putik talaga siya. Dito din sa isa, oo. Tingnan nyo. Gawa talaga to sa kahoy. Ay, sa lupa. Ano? Pero mailaw siya, oh, yung ilaw. Tapos doon lang para. Ito ng balay may aircon. Oh, yun, oh, diba? Meron din kaming banga. Ito yung banga. Ano, banga. May tubig sa loob. Ayan. Tubig yan. Ayan, dito. Ayan siya, oh. Diba? Dito din. Kwarto na yun dyan kanina. Pinasok ko na dito kanina. Ayan, ito yung hagdanan. Hagdanan. Yun ang mga, nung ano, oh, lampara. Ayan. Ito, napasok ko na yan kanina. Tangkal. Tangkal. Prong! Diba? Yung ano, oh, kahoy. Ito may, ito ang cute, oh, yun, oh. Oh, may bintana. Oh, see, may bintana siya. Pero may TV na malaki. Oh, diba? Malaki. Isang dipa na, ano, yung saksakan. Ay, may saksakan. Dito, taba, may charge mamaya. Kasi palubat na to. Ayun, yung mga upuan. Ay, dito sa mahangin. Ayun, oh, diba? Ayun, doon ko kanina nag-akyat. Doon. Doon, oh. Yun dyan, nag-akyat ko kanina. Tapos, ayun, dito na. Dito, ayun.
Ayun lang yan. Oops. Ay, bakit ganito? Dapat, ano, wala, mayroong siyang hagdanan sa taas. Oh. Ayun, oh. Ito yung dinadaanan ko noon. Gawa talaga sa lupa. As in. Pero mayroon siyang lababo. Ito yung natin dito akyat. Ano to? Ay, may mga kahoy. Dito yung stockan ng mga kahoy. Ay, CR. Tignan natin yung CR. Oh my God. May lampara sa taas. Ito yung mga ilaw. Yun oh, lampara. Yun ang mga kahoy. Ang ganda yun oh. Yun yung mga bahay-bahay dyan sila nanay. Akyatin natin dito sa taas. Akyat sa taas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, yun oh. Hala, ang ganda. Uy, maganda ko dito sa tore. Hala. Hala, ang ganda oh. Oo nga, ang ganda. Puro kahoy. Ayun. Diba? Ang bahay dito, oh. Gawa lang sa ano. Ayun, oh.